Tayo ay Valenzuelano, kahit anong kulay ng balat, isa sa puso. Sa pagseserbisyo niya ito'y ora mismo. Walang tatalo sa bagsik ng kanyang dugo. Isinisigaw pangalan niya, Abet Mariano. Ating pag-usapan ang kanyang positibo. Galing sa mahirap, hindi siya nagpapatalo. Kinabukasan na natin to, Mariano! Yo, Konsi Abet Mariano, labing limang taon pa lang siya ay naglilingkod na sa ating bayan. Tatlong termino siya naging kagawad, buong puso niyang pagtulong sa ating mamamayan ng Valenzuela. Ito ang hudyat at simula ng mga katuparan at gabay patungo sa pangarap at kinabukasan. Matatag na sandigan, kakampi at kaibigan. Konsi Abet Mariano, huwag niyo pong kalilimutan, ang lahat ay makakaya basta sa ikabubuti. Buong puso pong maglilingkod sa bayan ng Valenzuela, palalawigin ng programa pang ekonomiya. Malawak na kaalaman sa bago mong umaga. Wala nang dapat ikatakot, huwag nang mangamba. Nandyan na kuya, tagapagtanggol ng bawat biktima. Walang mahirap o mayaman, pagtayo pagkapit-bisig, sama-sama.
Dahil naniniwala ko, lahat ng may value, pinaghihirapan. Tama ba? Kaya kung kayo dyan naghihirap, alam ko pinagdaanan namin yan. At naniniwala ko, nung pag pinagdadaanan nyo yung mga pinagdaanan namin dati, mararating nyo rin kung anong narating namin ngayon.
Tayo gusto maging successful, tama ba? Pero the question is, are you willing to sacrifice to become successful? Are you willing to sacrifice your time, effort, money, minsan yung time with family? Natandaan ko dati nung manganganak na si Janice. Nung manganganak na si Janice, manganganak na lang, nag-O O P P pa ako. Kaya niyo ba yun? May tumawag sa akin si Janice, sabi niya, Han, manganganak na ako. Dinala ko na yung sarili ko sa ospital kasi wala ka. Some people say it's destiny. Some people say it's meant to be. But for us, we make it happen. To God be the glory. Kung sa lapit, thank you po.